Hello, it's me, Lodit, at welcome muli sa Simple Recipe. At today, magluluto tayo ng ginisang uh, eggplant with uh, ground pork. Yan. Nilaga ko na siya at ngayon balatan natin. At yan. At pagkatapos, gamit natin yung ano, yung tinidor, hati-hatiin natin yung ano, yung uh, talong. Yan. At pagkatapos niyan, ito yung mga ingredients natin. Ang giniling, ang dalawang egg, uh, yung garlic, yung kamatis, sibuyas. Yan. Sa isang pan, magpainit tayo ng mantika at igisa natin ang bawang. Pagkatapos niyan, pwede na natin isunod yung sibuyas. At yung egg, binati ko at lagyan ko ng ano, konting asin. Ang ngayon, sunod natin yung ano, yung kamatis. Yan, nilagyan ko kamatis. Yan. At nilagay ko na rin yung giniling. Igisa lang natin siya. At ngayon, nilagyan ko siya ng konting asin. At pagkatapos, konting toyo lang. Ilang to, ano lang, ilang patak lang. Siguro mga one teaspoon lang yan. At pagkahalu-haluin lang natin. At pagkatapos ilagay natin yung ano, yung eggplant. Yan. At ayun, takpan lang natin siya. At pagkatapos maglagay tayo ng siguro mga one fourth lang na pork cubes para may konting linamnam yung ating uh, ginisang eggplant. Yan. Medyo okay na siya. At pagkatapos niyan, pwede na natin ilagay yung egg. Yan. Halu-haluin lang natin siya. At pag nahalo-halo na natin, medyo takpan lang natin siya. Yan. At makikita niyo naman medyo umu-okay na siya. Yan. Wow. Almost done na tayo niyan. Lapit na siyang maluto. At yan na. Luto na siya at ita-transfer na natin sa lalagyanan. Wow, napakasarap niya. At syempre, hindi lang to yan. May kapartner yan. May kapartner siya na nagluto ako ng ano, uh, fried na galunggong. Yan na po at maraming salamat sa panonood. God bless everyone.